Anong tingin mo rito and how significant is, uh, is this in the context of the narrative coming from the other side na maraming Pilipino nagagalit dahil uh, isinuko si B B, uh, si ano si Duterte ni B B M sa I C C?
Well, ako it could be taken either way. Kasi ang tanong ay gusto mo bang managot? Kaso hindi naman kasi exactly tanong kung saan. At naratibo din naman ng mga supporters ni Duterte na pwede siyang managot pero dito sa Pilipinas.
Mm. Mm.
Kaya lang walang kaso, kaya palagay ko yun yung importanteng konteksto dito sa tanong na 'to. Ah, tsaka ano pa 'to, eh, February, 'di ba? Kaya kumbaga, ah, ang tanong dito ay sa Hague ba o sa local court? Pero nung February, kahit pa sabihin nating hindi pa gumugulong yung kaso, wala pa rin at hanggang ngayon wala namang kaso sa Pilipinas. Kaya ang tingin ko ito ay talagang suporta para sa I C C. At palagay ko kung ngayon yan itatanong, eh, mas tataas yung figures na yan. Lalo na, ah, hindi ko alam kung papaano sila maghahati-hati pa. Pero kasi yung urban tsaka rural na dib na hatian, meron akong ano dito, meron kaming, ah, pinag-isipan tungkol dito dahil palagay namin yung tokhang, yung operations, hindi gano'n kalala sa mga rural areas. Talagang sa urban poor areas ito nag-ano, nag-impact.
Mm.
Kaya kung medyo mas skew mo pa ng konti yung data or kung marami-rami 'to na sa mga urban areas pa, kasi ngayon parang forty-eight percent, fifty-two ano, ang figures. Ano, ah, baka talagang tumurol 'to ng yes, he has to be accountable, more than fifty-one percent. Pero klaro na 'to na support para sa, ah, accountability measures.
Mm. Ulitin lang natin para sa mga viewers natin, no? Ang mga nag-agree na dapat papanagutin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga patayan kaugnay sa illegal na droga ng panahon niya, fifty-one percent. At dun sa fifty-one percent, ang nagsabing strongly agree, thirty-two, somewhat agree, nineteen. So pinagsama yon, fifty-one. Ang undecided, fourteen percent. Ang sinasabing nag-disagree sila dun sa katagang iyon, twenty-five percent. Ayan. Yun po yung lumabas sa, sa datos ng social weather stations. Okay.
Tsaka Christian, ito din, sorry, yung don't know enough, kasi parang may yung parang hindi ko alam kung anong nangyayari, ten percent maliit.
E puntahan, uh, go ahead. Sige. Go ahead. Sige. Go ahead. ten percent.
Ibig sabihin talagang naiintindihan nila kung anong desisyon nila.
Oo. Oo. So maliwanag sa kanila yung issue. Oo nga, no, maganda siguro susunod, tanungin na mas pointed dahil dinampot na naman siya. Yung I C C na dapat, no? Ang konteksto nito.
Mm.
Okay. Kanina, nagkaroon ng pagdinig yung House, uh, Senate Committee on Foreign Relations. Uh, Anong tingin mo rito, Attorney Chrissy, bilang isa sa mga I C C accredited counsels at uh, nagre-represent ng ilan sa mga kaanak ng mga biktima?
I think it's a pointless exercise. Ah, pero in terms of the I C C, ah, proceedings, wala yang impact sa I C C proceedings, tuloy pa rin yung proceedings doon. But, ah, nakakatuwa lang na pinag-uusapan yung due process. Tagal na naming pinapanawagan yan na, uy, intindihin naman natin kung anong ibig sabihin niyan. At, ah, sa pulis usually, eh, pero ngayon sa general public, tapos ngayon may sumay sumawsaw pang mga senador. Eh, di sige kung ganyan gusto din niyo namang pasukin, eh, di pag-usapan natin 'yan dahil ang panawagan namin ay hindi mabawasan ng due process si Duterte o mawalan ng karapatan, kundi sana all, sana lahat ma-enjoy yung due process na na-enjoy niya.
Hmm. Eh, yung kiniklaim ng iba, uh, I think meron din isang abogado nagsabi nito, no? Talagang hindi nabigyan ng uh, sapat na due process itong si Duterte dahil dapat pinayagan siya na mag-exhaust ng legal remedies dito sa local courts bago siya isinuko diyan sa I C C.
Ah, may ano naman ako diyan. So, para sa akin, iba yung pananaw ko. Para sa akin, kailangan una, primarya yung I C C case. Kasi yun yung yun yung nakasalang, eh. Ang binabanggit na parang siguro palagay ko ang patungkulan niya diyan ay yung Article fifty-nine, yung exhaustion of local remedies would be pupunta sa court tapos kung pwedeng mag-interim release.
Mm. Mm.
I would agree, hindi naganap yun, hindi wala, eh, hindi nadala sa local court. The arresting state or the custodial state did not follow the Rome Statute. Ah, of course, sasabihin ng Pilipinas, may reason ako kaya hindi ako sumunod. Pero hindi nasunod. Kaya lang ang question kasi na isang, ah, papa yun sa mga karapatan na yan, has it been substantially complied with? Ah, nagkaroon ka ba ng pagkakataon thereafter? And he has that opportunity now to ask for interim release. I understand it would be under I C C rules. Pero in, in a subs-, to, to, kumbaga, substantial compliance, he would have the opportunity to ask for interim release. Ganon din naman ang hihingin niya sa Pilipinas kung sakali. Kaya yung rules ng I C C, sabi nga namin, doble yun. Para masigurado kung hindi magawa yung una sa local court, eh pwedeng gawin sa I C C mismo.
Mm. Eh, yung pinupunto ng iba na hindi dapat kahit merong ganyang arrest warrant from the I C C, dapat ang nag-issue pa rin, meron pa ring warrant of arrest, ang nag-issue dapat local courts.
Oh, ang ang hirap ng ganyan kasi papasok na naman sa wala, walang jurisdiction ng I C C. Balik tayo sa would kung sino mang nagpo-posisyon, would they agree that we were a member of the court? Would they agree that at ti-, at the time that we were a member of the court, crimes against humanity or crimes were committed in the territory of the Philippines? Kung oo yan, then there's no way to deny that the court had jurisdiction over that time. Kaya kung magsimula ng investigasyon, tama lang. At ang nahihirapan pa ako dito sa kumbaga overall na na parang senaryo, parang binubutbot natin yung bawat issue, 'di ba? Na, ah, arrest, legal ba yung arrest, ah, nabasahan ba siya ng warrant?
Hmm.
Parang nakaka-exhaust when the proper question, I think, for the D D S to explore would be, is he guilty of the killings? Bakit hindi nila ma-defend kung mamamatay tao ba yan o hindi? Ah, gusto nilang away-awayin jurisdiction, ah, nang minsan paling-paling naman yung discussion. Let the I C C discuss that and hopefully they would focus on the main issue. May nangyari bang patayan? May nangyari bang, um, crimes against humanity dito sa Pilipinas?
Hmm.
Ah, 'pag iniiwasan mo yung issue na yan at sasabihin mo, eh, hindi naman pwedeng mag mag-trial yung korte, hindi naman pwede ang I C C, eh di ba mahuhulog sila sa bitag na, o di sige sa Pilipinas mag-trial.
Mm. Okay. You, you mentioned na this is a pointless, this was a pointless exercise, yung hearing ng Senado kanina. Ca-, can you elaborate on that?
For the I C C. Ah, yeah.
Yes. Uh,
So, for the I C C, they won't view, uh, these, ang term siguro na gagamitin ko ay irregularities. Sabihin na natin merong rights violations, they were not grave enough that would void the entire proceedings, that would void the warrant of arrest. Ah, yung legality of the arrest actually has been questioned in several cases before the I C C already, before the court. At naalala ko si Judge Raul Pangalangan, binabanggit niya, ah, sa ganitong kaso, may ganito, sa ganitong kaso. But then, when the court acquires jurisdiction, so pag na-surrender niya sa kanya yung tao, parang okay, noted. Kasi binibigyan niya ng pagkakataon. Itong period na ino-offer kay Duterte ngayon, yung six months, binibigyan yung akusado ng pagkakataon na i-avail yung remedies naman na yun. Ayaw mo ng uh, mag-jurisdiction, o erase mo yan in six months, uh, interim release, o ayan, uh, may pagkakataon ka talaga.
Hmm.
Kaya, uh, for the I C C, I would say, kahit pa mag-progress yan, baka mahihirapan sila. Lalo na Nung tinanong si Duterte, "Okey ka lang ba?" Parang, "Okey lang." Nung sinabi na, ah, health-wise, "Naku, may sakit po 'yan." Sabi nung judge, sabi naman ng doktor okey siya.
Oo.
So, mahirap kung, ah, magsisinungaling ka. Kumbaga may facts, tapos iti-twist mo 'yan. Sana 'wag yung mga D D S kumbaga, 'wag naman yung 'wag niyo nang ipilit yung ganyan kasi in the long run, mapapahiya kayo. Katulad nung hindi yung warrant of arrest na hindi daw naipakita.
Yeah.
Eh, may picture na na hawak-hawak niya yung papel. Ah, yung hindi daw binasahan or hindi sinabihan ng Miranda rights, merong parang clips. Yung sinabing walang abogado, parang meron namang mga abogadong tatlong kasama, kaya lang namimili ng abogado, kailangan daw yung anak niya. Kaya lang, oh, yun pa pala 'no, ah, maging maingat din sana doon sa 'pag sinabing abogado si Sara Duterte ng tatay niya, kasi the vice president or president even cannot practice, ah, his her his her profession.
Yeah. Yeah.
Kaya baka masabit sa mga bitag-bitag yung mga ano diyan, propagandist.